Grabe, now I understand bakit po talaga para bagang uh, as early as now, eh, they are trying to discredit Sam Verzosa. Grabe po ang pagmamahal ng uh, Maynila sa kanya, specifically yung Tondo. Tingnan po natin ito. Oh, tingnan mo naman yan, ang dami oh. O kaya, so kung ikaw ang kalaban ni Sam Verzosa, no wonder kung bakit uh, ano sila ngayon, ano? Talagang uh, nanginginig na. Dito po kay uh, Congressman Sam Verzosa, ano, gumagawa na ng mga angles na pwedeng uh, itira dito kay uh, Congressman Sam Verzosa. Well, tingnan nyo naman mga kaibigan, as a newcomer mga kaibigan, at uh, pero syempre congressman na to eh. Pero tingnan nyo naman ang pagtanggap po sa kanya ng Tondo Manila. So, taliwas po sa sinasabi nung ilan po sa kanya mga makakatunggali na, 'di ba? Wala daw alam sa politika, sinasabi ng mga alipores nila na baguhan daw, ayuda politics. Pero tingnan mo mga kaibigan, no? Ito po yung mga taga Maynila po mga kaibigan. You cannot deny that he was embraced by, uh, by the city of Manila, specifically ito pong Tondo. Panoorin po natin ito. Mm-hmm. Tingnan mo yan, no? Ang dami. Rough estimate ko siguro mga nasa five thousand ang tao dyan, sigurado. one, two, three, four, five. Ang dami, hindi ko mabilang.
Huwag na tayo magsabi na hindi maganda.
Eto, ito. Uh-huh.
Basta tayo gumawa na lang ng magaganda.
Yun! Yun ang magandang sinabi ni Congressman Sam Verzosa. Palakpakan natin. O, wala na siyang pakialam dun sa iba, 'di ba? Kasi yung iba binabato siya ng hindi magagandang mga salita. Ito, sabi niya, basta siya gumawa na lang siya ng maganda. 'Di ba? At uh, yung nakaraan ano, yung nakaraang content natin na hinamon na lang niya yung kanyang mga katunggali, 'di ba? Magpaligsahan na lang tayo sa pagtulong sa tao. Healthy competition na yung mga mamamayan ng Manila ang makikinabang. Palakpakan po natin. Yan po ang utak ng isang pilantropo. Hindi po na para batuhin ng putik ang kanyang katunggali. 'Di ba? O sige, if you want to prove na talagang higit ka sa akin, mas magaling ka sa akin, bakit hindi mo na lang din gawin yung ginagawa kong pagtulong? And uh, let's say kung matalo mo ko sa pagtulong sa tao, and maybe I will humbly bow, bow down to you. Parang ganon, di ba? <laughs> Iba-iba kasi ang kaisipan ng mga pilantropo eh. Ah, yung mga philanthropists, yan yung mga successful na individuals na now they want to give back to the community, na gusto na nilang i-share yung kanilang blessings, yung uh, success nila gusto nilang i-share sa ibang tao, uh, para po yung success na tinatamasa nila ay uh, matamasa din nung uh, iba at maging inspirasyon po siya sa lahat. Mm-hmm.
Yun, no? Ayan, napakarami mga kaibigan, no? Bigas, ilang sako po yan, no? Di ba ho? And syempre, galing po sa sariling pera yan. Meron po kasi, di ba yung may, may vlogger si, ewan ko, vlogger yata ni, ni Yorme yon or what. Ah, sinabi po niya na, huwag kayong maniniwala sa mga nag-aayuda politics yan kasi kinukuha yan sa kaban ng bayan. What? Ha? Di ba? Ito po mga kaibigan, ah, ginagawa na po ni Sam Verzosa ten years ago pa. Di ba? Under front row. So, paano mo masasabi na pera ng taong bayan ito? Sariling bulsa niya ang kanyang uh, ginagamit para po mamahagi ng uh, mga ayuda para po sa ating mga kababayan.
S P, hayaan mo lang yan, pero ikaw ang mayor namin!
Yun, aba! Aba, grabe naman. Grabe po kainit ang pagtanggap ng Tondo mga kaibigan.
Hindi, hindi ko kayo iiwanan.
Yun.
Makakasama niyo ako hanggang dulo at ilalaban ko kayo, Manileño. Muli po, ako po si S P. Mahal na mahal ko po kayo. Mabuhay ang Tondo! Mabuhay ang Manileño!
Nako. Okay mga kaibigan, tila baga may nanalo na, no? So iiwanan ko na lang kayo sa uh, quote na ito mga kaibigan, ano? Gugustuhin mo ba yung mga traditional politicians, dynasty kung baga, na ilang salin lahi na nila yung naglilingkod sa inyong uh, bayan? O mas nanaisin mo itong mga baguhan pero po may dalisay na kalooban upang tulungan ang bayan? Kagaya po nito ni Sam S V Verzosa. Ako po ang isa na namang S B, SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyong lahat.